Patay ang bodyguard ng punong barangay ng Barangay Punta Taytay kasama ang angkas nitong menor de edad matapos na pagbabarilin ng tinatayang dalawang sospek sa Purok Metal, Barangay Alijis, Bacolod City. Ang umuupong barangay chairman ng Barangay Punta Taytay, Bacolod City sa ngayon ay si punong barangay Cliff Orlando C. Palma. Kinilala ang mga biktima na sina John Paul Montaño at ang menor de edad, mga residente ng Barangay Mansilingan, lungsod ng Bacolod. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Andy Ofalia, Station Commander ng Police Station seven, galing sa inuman sa Barangay Punta Taytay ang mga biktima at tinitingnan na sinundan ang mga ito ng sospek galing sa inuman at pagdating sa Purok Metal, Barangay Alijis ay pinagbabaril ang mga ito. Ayon kay Ofalia, ang biktima na si Montaño ay marami ring kaso na recorded sa Station seven at ito ay inbolbado din sa pamamaril sa lungsod at kilala din sa lugar na Siga. Samantala, ang menor de edad ay anak ng kanyang kaibigan at palaging nakasama nito. Na-recover sa crime scene ang pitong empty shell ng nine millimeter, apat na empty shell ng caliber forty-five at kutsilyo. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng mga kapulisan sa krimen at tinitingnan na sama ng loob ang motibo sa pagpatay sa mga biktima. Samantala, mayroon ng mga person of interest ang mga kapulisan sa may kagagawan ng krimen.
Uh, investigation namin, galing sila sa inuman, sa isang inuman dyan sa barangay Mansilingan. Then, uh, uuwi sana doon sa sa barangay Punta Taytay kasi andun doon nagtatrabaho si John Paul. Bodyguard, isang persona din sa taga barangay Punta Taytay.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Fatal Chario. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!